Bakit ba ang mga milyonaryo, kahit parang simple lang ang buhay, tuloy-tuloy ang pagyaman? Anong meron sa kanila na wala sa karamihan sa atin? Lalo na sa mga O F W, empleyado, o ordinaryong Pilipino na halos wala nang natitirang ipon kada sweldo. Ang sagot, hindi lang pera. Ugali. Mga habits. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi kung gusto mong makaipon, yung hindi lang basta makaipon, kundi makaipon ng matalino at long term, kailangan mong pag-aralan at gayahin ang tatlong sikreto ng mga milyonaryo. Mga simpleng gawain na ginagawa nila araw-araw na pwede mong simulan kahit hindi malaki ang kinikita mo. Kung sawang-sawa ka na sa cycle ng sahod, gastos, ubos, ulit na naman, oras na para matuto ka sa diskarte ng mga taong may napatunayan na, ang mga mayayaman. Kasi minsan, hindi mo kailangan dagdagan ng trabaho. Kailangan mo lang baguhin ang ugali mo. Sabi nga nila, win the morning, win the day. At ang mayayaman, araw-araw silang panalo. Hindi dahil sa ganda ng kotse nila, kundi dahil sa ganda ng disiplina nila pagising pa lang. Ano bang mga ginagawa ng mayayaman tuwing umaga? Number one, maagang gumising. Malinaw ang utak. Hindi sila puyat kakascroll sa social media. Maaga silang natutulog kasi may sense of control sila sa oras nila. Pagising nila, hindi sila nagmamadali. Meron silang quiet time para magplano. Bakit ito mahalaga sa ipon? Pag huli ka ng gumising, laging taranta, laging late, laging stress. Mas madaling magdesisyon ng mali. Kape sa labas, grab food, taxi dahil late ka na. Lahat gastos. Pero kung gumising ka na maaga, may oras ka magluto, mag-commute, mag-budget, less gastos, more control. Number two, meron silang mini financial check-in. Hindi ito formal. Minsan, habang nagkakape, iniisip lang nila, nasaan na ako sa budget ko? May biglaan ba akong gastos ngayong linggo? Pwede ba akong magtabi ng extra money ngayong araw? Ang resulta, hindi sila nabibigla sa pera. Alam nila kung saan napupunta bawat piso.
Number three, may mini goals silang tinatapos daily. Ang milyonaryo, hindi umaasa sa swerte para umasenso. May ginagawa sila araw-araw, kahit maliit, basta consistent. Ano ba ang mga ito? Nagbabasa ng at least one page per day. Nag-aaral ng bagong skill. Nag-iisip ng side income ideas. Nagsusulat ng gratitude para grounded pa rin. Ang umaga ng mayaman ay hindi sinasayang. Ito ang golden time nila para ayusin ang mindset, energy, at direksyon ng pera nila. Kaya kung gusto mong makaiwas sa sablay na desisyon, ayusin mo muna ang gising mo. Ang tunay na mayaman, hindi nakikita sa brand ng damit, laki ng bahay, o presyo ng cellphone. Nakikita sila sa tahimik na bank account na tumataba. So paano sila gumagastos? Number one, may tanong sila bago gumastos. Need ko ba to o gusto ko lang? Maraming Pilipino na stuck sa mindset na deserve ko to. Pero ang mga mayayaman, ang tanong nila, deserve ba to ng future ko? Kung hindi makakatulong sa goals nila, deadma. Number two, hindi sila bumibili para magpa-impress. Hindi sila bibili ng iPhone fifteen Pro Max kung wala pa silang one hundred thousand na savings. Hindi sila magbabakasyon ng sagad kung wala pa silang emergency fund. Ang mindset nila, mas okay nang hindi mapansin ngayon kaysa maghirap sa future. Number three, may spending system sila. Hindi sila gumagastos basta may pumasok na pera. May format sila. fifty percent needs, thirty percent wants, twenty percent ipon or investment. Or mas advanced pa, ten percent tips or giving, twenty percent savings, twenty percent investment, fifty percent needs, wants combined. Number four, pinag-iipunan ang luho. Hindi nila pinagbabawalan ang sarili nila na bumili ng gusto. Pero ang twist, pinag-iipunan muna nila. Ayaw nila ng utang. Ayaw nila ng buy now, suffer later.
Hindi sa laki ng kita ang yaman, kundi sa talas ng diskarte. Gayahin mo ang mindset ng mayaman bago ka gumastos. Isipin mo muna kung sino ang talo. Ikaw ba o ang future mo? Ang pinakamatinding investment, hindi lupa, hindi kotse, hindi gadget, kundi sarili mo. Ito ang ugali ng mayayaman na hindi agad kita sa labas, pero sobrang lakas sa loob. Paano sila nag-i-invest sa sarili nila? Number one, nagbabasa sila araw-araw. Hindi mo kailangan ng one hundred books kada taon. Pero kahit isang page sa isang araw, kung useful ang content, malaking bagay na yan. Sila, nagbabasa ng mga libro tulad nito. The Psychology of Money, Rich Dad Poor Dad, Atomic Habits, Business Biographies, Financial Blogs. Well, incidentally, meron akong video about these financial books. Check it out, magagandang books ito na angkop sa mga Pilipino. Now, back to the topic. Ang number two, nag-aaral sila ng new skills. May extra time? Imbis na M L o scrolling sa TikTok, nag-aaral sila. Real estate, stock market, digital marketing, coding or A I. Kasi ang A I helps in productivity nowadays. Habang ang iba, nagpapahinga, sila nagpapanday. Number three, sumasama sila sa tamang community. Hindi sila nagpapalibot sa inggit at negative vibes. Gusto nilang kasama yung mas magaling sa kanila para mahawa sa galing. Alam nila, kung puro broke ang tropa mo, malamang next ka na. Number four, nag-i-invest sila sa mental health. Yes, may therapy, journaling, pahinga. Kasi alam nilang kapag pagod ang utak, sabog ang decision making. At pag sabog ang utak mo, ubos ang pera mo. Pag nag-i-invest ka sa sarili mo, hindi mo na kailangang humabol sa pera. Dahil darating ang panahon, pera na ang maghahabol sa'yo.
Kung nararamdaman mong parang imposible makaipon, balikan mo tong tatlong bagay. Ayusin mo ang gising mo para hindi sabog ang diskarte mo. Ayusin mo ang mindset mo sa gastos para may matira. Ayusin mo ang sarili mo para dumami ang income mo. Hindi ito magic. Pero kung gagawin mo to araw-araw, consistently, magiging automatic na. Magiging automatic na lang ang pag-iipon sa'yo. Hindi mo kailangang yumaman agad. Ang kailangan mo lang, magsimula. At kung nandito ka pa sa part ng video na to, ibig sabihin, ready ka na talagang magbago. Kaya support this kind of content. Like mo to, share mo sa tropa mong sawa na sa broke life, at syempre, subscribe ka na for more tips na talagang para sa'yo. Comment milyonaryo kung gusto mong ikaw na ang sumunod na yumaman. Malay mo, simula ngayon, maging aware ka na. Ito na ang simula. Hindi pera ang nagpapayaman sa tao, kundi ugali. At yan ang kaya mong baguhin. Simula ngayon.